Honey guys, honey. Nasa loob ng bahay. Last year, nilagay ko to dito. Siya guys. So ayan, tinanggal siya kasi hindi simento. Ayan, kawawa sila. Basa siya. Oh. Ang honey niya guys. Para oh. No choice kasi kailangan siya eh simento. Ayan. So ito yung nakuha natin guys. Kinuha ko. Kawawa talaga siya guys. Ayan. Egg niya. Yan yung mga egg niya guys. Oh. So yan yung honey niya. Ayan, nakita niyo yung honey niya. Tamis niyan guys, matamis. Ayan. Matamis siya na maasim-asim. So honey, hindi ko alam kung anong uh, siya, basta honey siya. Hindi siya yung nangangagat na gumagawa ng honey, yung maliit na itim. So ayan siya guys. Oh. Tuwawa, oh, yun, tumatakbo siya. Kawawa siya guys. So, ayan. Wala na sila bahay. Ayan, hindi ko nakunan yung paano siya kinuha, pero ginkutsara ko lang. So natanggal siya. So ito yung natira niya. May mga honey pa. Oh. May honey pa guys. Ayan siya. So meron pa siguro to dito sa ilalim. Hmm. Honey, wawa. Ayan. So sorry. Lipat ko na lang sila kung saan ko sila ilagay guys. Hmm. Diyan ko muna sila nilagay guys, yung mga ano baby. Pero ilagay ko sila ulit sa ilalim kasi no choice, kailangan simintuhin yung ano eh. So ayan. May mga baby din yan dyan sa loob nilagay ko. So, para hindi talaga sila mawala. Ayan. Ayan sila guys. Oh, so happy naman sila dyan sa nilagyan ko siguro. Para may bahay sila ulit. So nilagyan ko lang ng moskitero. So ayan.